Hi guys, good morning. Antok pa ako. 3:19 na. Kaya naman nagayak na ako. Bibihis na lang din ako. Tapos, alis na tayo. Going to Tarlac. Hingi na rin ako ng gabay at pagpapala sa ama ngayong araw na to. Babalikin niya ako ng maayos dito sa aming tahanan mamaya rin, hapon or gabi. Kaya samahan niyo ako sa aking paglalakbay. Para kay Papa to. Ang aking huling paglalakbay para kay Papa. Siyempre, nagbaon tayo nito. Diba? Tara guys, kasi anong oras na? Makulimlim. Tatago yung buwan. Pero kaya yan. Humingi na rin naman ako ng gabay. On our way guys. Ingat. Mamaya na lang kapag nasa Cubao na.
Ay, pwede ba may ulo po ng konti lang po, konti lang.
Sige. Hi guys, dito na ako sa Cubao. Grabe sikip kanina sa Apex. As in, sobrang sikip. Eh, yun lang kasi yung paalis na eh. Kaya nagmamadali din ako para makasakay na kagad tayo. Pakita ko na lang mamaya yung... Basta mamaya na lang. Medyo malayo-layo. Grabe, pinagpapawisan na ako. Akit lang tayo overpass dito sa Cubao. Tapos tatawid. Malapit na rin naman yan. Diba? Akit na tayo. May nakadali. Ito na tayo guys, pababa na tayo. Diba? Pababa na tayo. Pero tumatagaktak na yung pawis ko. Ang dilim pa. Maaga pa. Doon na lang pag nasa bus na. Buti maliwanag dito. Ewan ko bakit madilim. Dito naka 5 star. Bibili lang ako candy. Pahinga. Grabe. Eh man, pinagpawisan akong aga-aga pa. Diba? Grabe ko talaga. Grabe talaga ako <laughs> sa tubig. Ang bilis ko pagpawisan. Talaga sayang oras. Kailangan natin makarating dapat ng 7 doon. Marami nag-aalis ang bus. Baka mamaya wala tayong abutan. Dito na tayo sasakay. Dito.
Okay. Hi guys. Medyo pagod ako sa ginawa natin paglalakad. Malayo-layo rin yan. Puro struggle pa. Kaya sana makita natin yung lakas natin para maging maayos ang paglalakbay natin. Paalis na kami guys. Mukhang hindi natin makikita, madilim pa. Sana makita natin. NLEX na kami. Lapit na tayo sa Philippine Arena. Hindi pala kita dito. May katabi kasi ako eh, kaya hindi siya makikita. Pagbalik na lang natin mamaya. Sana matapos namin agad talaga mamaya. Kaso maliwanag na. Maganda na yun ng langit. Ba, ang ganda na. Ganda na ng langit din. Bulacan, rice field. Ganda ng langit. Mexico, Pampanga na pala tayo. Lapit na. Gaganda na ng mga puno ng nara dito. Ang ganda sa paningin. Para sa akin, maganda yun sa paningin. Nakaka-relax. Hindi kasi ako inaantok eh. Time check. 6:15. Angeles na. Punta na tayong Dao. At yun, nakarating kami dito sa Dao. Exit. Hi guys, dito na kami sa Dao. Stopover lang. Kakatapos ko lang din kasi umihi. Kaya pabalik na rin ako dun sa taas. Paalis na rin kami guys. Kaya Medyo nahihilo pa naman ako. Pero okay lang yan, tanghali na rin naman. Palabas na rin kami. Puregold Dao Access Road. Let's go, guys.
Pamasahe na lang po.
Ganda ng tanawin dun. Medyo malapit na rin tayo. Makikita pa natin sana. Sana makita pa natin yung lokal ng nadadaanan dito. Hindi ko alam kung ano yung lokal eh. Mga lokal ng Capas yun. Isa. Ayun na siya. Kita na siya.
Amakalan.
Hindi na pala makita na maayos. Mamaya na lang ulit. Alam ko may isa pa eh. Oh, di ba? Sabi ko sa inyo may isa pa eh. Kasi nung last time hindi ko nakita yung maliit eh. Hindi ko napansin. Sa kabilang side kasi ako. Medyo pababa na rin ako.
Dito po, sa Petron. Sa may Petron. Para hindi po
SM Tarlac. Nakababa na ako, guys. Dito na ako sa Sesta. Tatawagan ko lang muna yung pinsan ko. Sama ko ng pinsan ko. Uwi muna daw kami kasi habulin namin si Kap. Unahin namin si Kap. Wala pa pala tubig yung ilog. Ganyan pa rin. Ay, Tarlac. Ang baha. Pahinga lang. Maliligo si Kuya Orlan eh. Tapos pupunta na kami ng barangay. Alis na kami, guys. Punta na kami ng barangay. Dito na kami sa Barangay Sinait. Yung lettering na yan, itong pinsan ko yung gumawa niyan eh. Ano? Siya nag-lettering dyan. Antayin lang daw namin si Kapitan.
Okay na guys, nakakuha na tayo sa barangay. Thank you kay Kapitan. Thank you. After natin kay barangay, pupunta na tayo kay City Hall. Dito na kami ulit sa tuloy ng Carlet. Going to City Hall na kami. Dito na kami sa Tarlac City Hall. Mamaya na lang pag nandun na kami sa loob. Unahin daw muna namin dito sa Quirinal. Update ko kayo ulit mamaya. Ang dami nilang tao ngayon. Hey guys, tapos na kami. At hindi kami pinayagan. Ang dami nilang hindi ina-accept. Wala. Isang choice. Isa na lang. Sanla ang ATM. <laughs> Wala eh. Yun na lang talaga yung choice ko. Nandito na rin kasi ako. Uwi na kami guys. Uwi muna kami dun. Sa kay Orlan. Wala tayong magagawa. Kung yun ang kalooban, di ba? Yun ang kalooban ng Ama. Yun sundin. Diba? Dito. Sobrang tahimik. Medyo malapit na rin kami sa amin. Hi guys. Nakauwi na kami. Pero babalik na kami sa Quirinal bukas para magbaka sakali ulit. Kaya bukas na lang ulit. Kain tayo guys. Hi guys, good morning. Ngayong araw na to, babalik tayo ng Quirinal para bayaran yung balance natin. I mean, bayaran lahat. Wala pala tayong ano, kasi wala pa naman nababayaran. Kaya, paaraw muna ako dito ng saglit. Tapos, maya-maya aalis na rin kami. Samahan nyo kami ah. Bye guys. Bye muna. Babalikan kita. Pero dapat may tubig ka na. Medyo ito, malapit na kami. Ata.
Hey guys. Yun yung manager. Mabait yan. Hi guys, bali okay na. Nabayaran na namin. Sobrang init na. Pati uuwi na rin ako ngayon kasi may dapat akong asikasuhin doon. Tsaka babalik pa ako. Kaya hindi pa <laughs> tapos. Samahan nyo pa rin ako. Mamaya ulit pag nandoon na tayo sa kaya. Hey guys, dito na ako sa bus. Kaso walang biyaheng Cubao eh. Magka-cutting trip ako. Kailangan ko na kasi umuwi. May kailangan pa akong gawin. Tsaka asikasuhin. Pati pagsamba bukas eh. Bahala na mamaya. Kasi yung sabi ng bus driver, lahat daw ng Cubao na bus, manggagaling pa ng Lingayen. Ang layo nun. Kaya ito na lang. Kasi anong oras na rin eh. We're going guys. Hindi ko alam kung nasaan na kami. Lobat kasi ako kaya hindi ako makapag-video. Ang ganda talaga ng bundok ng Arayat. Dito na tayo sa Dao. Magpapalit lang tayo ng bus kasi biyaheng Pasay itong nasakyan natin. Wala kasing bus kanina eh. Update ko kaya ulit pag nandoon na. Nga pala, shoutout kay tatay. Siya yung kasama ko simula <laughs> kanina pagsakay ko ng bus eh. Kakwentuhan ko rin siya. Dito na ako sa bus terminal. Hanap lang tayo ng biyaheng Cubao. Wala dun eh oh. Baka doon ako maghanap. Parang gulo ah. Pinaikot-ikot ako. Bumalik daw ako dun. Kasi wala daw sakayan ng bus dito. Tara, balik tayo. Medyo mainit ah. <laughs> Kaya kailangan natin to. Grabe init sa labas. Sobra. Dito na ako. So hindi natin nakita yung Philippine Arena kahapon eh. Kaya umpisa natin ulit. We're going home guys. Alis na kami. Mamaya na lang ulit. Ganda talaga bumiyahe pagka ganyan yung mga tanawin. Di ba? Babalikan natin yun. Kasi may nakita akong kapilya eh. Balikan natin yung susunod. Sa Huwebes pala. Santa Rita. Okay.
Ayan na siya. Mamaya ulit. Ang ganda. Ganda ng kapilya.
Sige, thank you.
Lalo na to. Ganda. Napakalaki. Paseo de Blas na ata ako. Ang galing. Mindanao Avenue dadaan. <laughs> Dahil Mindanao Avenue, dadaan muna tayo sa Sauyo. Kukuha lang ako ng gamot ko doon, tapos uwi na rin tayo. Going to Mindanao. Doon tayo pababa sa may St. James. Para doon na tayo sumakay ng tricycle pa Sauyo. Uy, na-miss ko dito. <laughs> Sobrang miss ko dito. Kaya mo, babalik na ako sa'yo after ng mga inaasikaso ko. Di ba? Siyempre, kita ng footbridge para lumipat sa kabila. Sa kabila yung sakayan eh. Okay na guys, dito na tayo sa kabila. Punta na tayo sa may sakayan tricycle. Hiningal ako dun eh. Tricycle na ako guys. Nakakamiss na yung lugar na ito. Dito na ako sa garahe. Ano? Diba? Punta na tayo sa center. Umiinit. Malapit na ako sa Greenville. <laughs> Okay na guys, nakarating na tayo dito sa Barangay Health Center Sauyo. Pasok lang muna ako. Kaso wala pa atang alauna. Alauna kasi bigayan ng gamot. Hi guys, dito na ako. Hindi pa daw ako pwede i-BP kasi kararating ko lang. Halata naman, di ba? Pawis na pawis ako. Kaya ang ginawa ko, nagpatimbang ako. Gulat ako. <laughs> Nadagdagan ako ng 0.4. Dati kasi 69 lang ako. Nadagdagan ako ng 0.4. Hindi na kasi nag-exercise eh. Kaya tumataba.
Update ko kayo ulit mamaya. Pahinga lang muna ako. Okay na guys, nakapagpa-BP na ako. Tsaka ang BP ko normal dahil stroke patient ako. 140/69. Kaya okay lang. Kasi yun daw yung control level ng BP ko. Kaya dito na tayo sa pwesto ng kuha ng gamot. Mamaya ulit. Hi guys, okay na. Nakahingi na tayo ng gamot. At binigyan tayo ng isang galon na alcohol. Kaya madilim na. Di ba? Kailangan na natin ulit pumunta doon para sumakay ng tricycle. Kuya Michael, babalikan kita next month. Grabe, ang dilim. As in, sobra. Diba? Tapos may bit-bit pa tayo. Alcohol. Kaya tara na. Anong oras na eh. Tricycle na ako mamaya ulit. Ang dilim na talaga. Hi guys, nakababa na ako. At nandito ako <laughs> sa lokal ng Tandang Sora, kung saan ako lumaki. Diyan. <laughs> Napakaganda pa rin talaga ng Tandang Sora. Kaso, wow, ulan na, kailangan na natin umuwi. Pero, nasa ka na ba? Gabayan niyo po kami. Ingat po ako, Ama. Napakaganda mo talaga. Ikaw ang pinakamaganda para sa akin. Dahil ikaw yung kinamulatan ko. Ba guys? Dito na rin ako sa jeep. At titignan muna natin siya. Paalam. Grabe, sobrang dilim. Pamaalalayan mo ako. Pauwiin niyo po na ako bago niyo ibuhos. Medyo inilayo na tayo ng ama sa napakadilim na lugar. Medyo lumiliwanag na dito. Pero doon ang dilim talaga. Dito na ako sa New Era. High school, papasok ng university. Hi guys, nakababa na tayo. At tatawid lang tayo dyan, tsaka sa footbridge. Papunta dun sa kabila. Sayang, di natin makikita yung central. Kasi malayo eh. I mean, nasa mismong Tandang Sora kasi tayo. Hindi na natin siya makikita. Hayaan nyo, susunod na lang.